Anyway, tumanggi muna si Senador Bongbong Marcos na kumpirmahin ang sinasabing tambalan nila ni Senadora Miriam Defensor Santiago sa 2016. Sa halip, isang kandidato sa pagkasenador muna ang inendorso niya. Umaksyon si Faith Del Mundo.
Binigyan din ni Senador Bongbong Marcos ang importansya ng mga local government unit sa talumpati niya sa Vice Mayor's League of the Philippines 23rd Annual National Convention kagabi.
Tignan natin ang karanasan ng kanyang serbisyo publiko. Kung ito ba ay nakakaunawa sa local government issues. Kung hindi natin mailuluklok sa mga matataas ang posisyon, ay walang mangyayari.
Inabangan din dito ang pagkumpirma niya sa tandem nila ni Senadora Miriam Defensor Santiago sa 2016. Pero hindi ito nangyari.
Meron kaming ibubuo na isang grupo. Hindi naman masasabi na nasa isang partido lamang, pero as I said, it is a loose coalition that we are beginning to form. Kung ano ba yung mga detalye, wala pa, hindi pa namin na-final.
Naniniwala naman si Marcos na magaling na mula sa stage 4 lung cancer si Santiago.
Pag sinabi ni Sen. Miriam na magaling siya at kaya niya mangampanya, hindi siya magko-commit dito kung hindi siya nakakatiyak na kakayanin niya.
Dumalo rin sa pagtitipon ng pinsan ni Marcos sa si Leyte Congressman Martin Romualdez na tatakbong pagkasenador sa ilalim ng partidong Lakas CMD. Handa raw ang kongresista na suportahan ang pinsan.
Will you also support him for his vice president?
Why not? I hope he'll also support me.
But what can you say about Miriam Bongbong tandem po?
Well, it adds a lot of color, no, to the campaign. It was a last minute, I think, decision.
Ikinagulat naman ng marami ang pag-endorso ni Marcos kay Vice Mayor's League National President Isko Moreno na tatakbo sa pagkasenador sa ilalim ng grupo ni na Senadora Grace Poe at Chiz Escudero.
Kailangan natin ng mga local na national official na nakakaunawa, na may karanasan sa local government. Yung kandidatura ni Vice Mayor Isko Moreno para sa Senado ay aming ia-adapt.
Bagay na ikinatuwa ni Moreno.
Hindi ko na inasa ng ganito kaaga, no, na talagang tayo isinasama ni Vice Presidential Candidate Senator Bongbong Marcos. Eh, ako po ay taus-puso nagpapasalamat.
Umaaksyon, Faith Del Mundo, News 5.
Be sure to come back. News 5 Everywhere. Copyright 2015.